Kim Chiu Paulo Avelino inenjoy muna ang Amerika, hindi pa umuwi, narito at alamin natin ang buong detalye. Matapos ang haka-haka ng KimPau fans na magkasama sina Kim at Paulo pagkatapos ng kanilang show sa California, ay kanilang napatunayan na magkasama nga ang dalawa. Ito ay matapos makita sina Kim at Paulo sa isang lugar sa Amerika. Makikita din na kasama ng KimPau ang kanilang kaibigan na si David Milan. Masayang masaya naman ang puso ng KimPau fans. Anila ay totoo ang kanilang hinala na magkasama pa rin ang dalawa pagkatapos ng ASAP California. Sa kabilang banda, ibinahagi naman ni Sir M J Felipe ang kanyang reaksyon habang nagpe-perform ang KimPau sa ASAP natin to sa California. Narito at panoorin natin.
Ang araw ay ilang beses na rin tayo'y hindi. Di na mabilang ang ating mga katawan. Luha'y kundi natin di natin nalalayan. Heto tayo.
Sa huli,
Ulit-ulit man, nais kong malaman iyo ko. Palagi, palagi.